Buhay sa'yo ibibigay.
O, kanta na habang may buhay.
Buhay, ang aking buhay sa'yo'y ibibigay. Kanta dali.
O, si JC naman, habang may buhay. Dali. Ay, Papa. Dun. O, kanta. Hawak mo yung mic. Dali.
Ah, JC, ah. Hawak mo na hawak.
O, kanta.
<laughs>
Ikaw na, ikaw. Habang may buhay. Dali.
Ay, sa'yo lamang
<laughs> Tinapay ingi. <laughs> Tinapay ingi. <laughs> Dad, sabi niya, tinapay ingi para mabuhay. <laughs>
buhay. JC man.
Stop ko na to. Ah, JC, dali, kanta na, one na lang. Dali, kanta na habang may buhay. Oh, harap dito kay mama, harap. Oh, kanta, go. Habang may buhay.